Mga kapatid, Huwebes sa 31 ng Mayo 2012. Magandang gabi, ako po si Cheryl Cosim.
At ako naman po si Raffy Tulfo.
Mga kapatid, opisyal na ngang nagsimula, no, Raffy, ang tag-ulan. Ihahatid namin ang latest na sitwasyon sa mga lansangan maya-maya lamang.
Pero Cheryl, dito muna tayo sa missing in action na testigo sa kasong electoral sabotage laban kay dating Pangulong Gloria Arroyo. Harap sana sa pagdinig kanina sa si dating Maguindanao Election Assistant Rasam Mabang, pero hindi ito nakarating. Ikwento mo, Romel Lopez.
Palaisipan sa comelec ang kinaroroonan ng isa sa mga testigo nila para sa kasong electoral sabotage laban kay dating Pangulong Gloria Arroyo. Ang nasabing witness ay kinilalang si dating Maguindanao Election Assistant Rasam Mabang.
We don't know whether he decided to desist from further testifying or he has been kidnapped, or we don't really know the actual situation.
Kanina ang huling araw ng pagdinig ng Pasay RTC Branch 112 para sa petisyon ng mga Arroyo na makapagpiyansa. Sasalang dapat sa witness stand si Mabang pero no-show siya. Huling nakausap ng mga abogado ng comelec si Mabang kagabi mula sa kanyang safe house.
Yung telepono niya is keep on ringing. And at the same time, may nagsasabi na siya na madami nang nagsasabi sa kanya ng mga tao na huwag tumestigo.
Si Mabang ang tumayong election officer sa bayan ng Pandag sa Maguindanao noong 2007 sa ilalim ni dating election supervisor Lintang Bidol. Si Bidol ang nagbago umano ng resulta ng botohan doon para paboran ang 12-0 na panalo ng mga senatorial candidate ng dating Lakas People Power Coalition ni Arroyo. Paglilinaw ng comelec, kahit nawawala si Mabang, hawak pa rin nila ang star witness na si dating Maguindanao Provincial Administrator Nori Unas. Pero dahil sa pagkawala ni Mabang, di na rin pinatistigo ng comelec si Unas para na rin sa kanyang seguridad.
The one that will link the former president would be Unas. As we have said before, si Unas lang ang sole witness who can link the former president. Kasi sinasabi nila na wala na yung main witness namin, mahina na yung kaso kay GMA. Not true. Our main witness, principal witness is still there, is still here.
Dahil sa insidente, isinara na ng korte ang pagdinig sa petition for bail ng mga Arroyo.
We're just surprised that the judge would not listen that much. Basta pinrevent na kami. Pero I hope that in a motion for reconsideration, we shall explain all of these matters. The judge will allow us to present Unas ultimately. Pero who would benefit for the non-appearance of witnesses? It's always the defense.
Siniguro naman ng comelec na dodoblehin na nila ang pagbabantay sa kanilang star witness na si Unas. Romel Lopez, News 5.